Sobrang plain lang ng kulay ng bahay namin, mga mare, kaya naisipan namin maglagay ng pintura sa may mga corner ng mga bakal. Napakasimple pero nagustuhan ko talaga yung resulta. Meron kaming ganitong bakal sa loob ng bahay namin, mga mare, gawa nga ng puro renovation na nga lang din itong bahay. Nung una kasi itong kinatatayuan ng bakal na to ay pintuan lang, pina-open namin para nga lumuwag kami dito. For safety, sabi ni tatay maglalagay kami ng ganito kasi nga meron pang natitirang semento doon sa taas. So eto na nga yung ginamit naming pintura, mga mare, from Davies pa rin yan. Aqua Gloss Water Based Quick Dry Enamel. Bali yung kulay nga din pala nito, mga mare, ay dark ochre. Alam nyo naman na mahilig tayo sa team puti or team kahoy kaya pasok na pasok talaga to. Bali itong ginagamit namin, mga mare, ay pwede siyang gamitin sa mga metal and wood, including doors, windows, frames, grills, and cabinets with high gloss finish. Sa unang pahid pa lang talaga ni Daddy, mga mare, kinikilig na ako sa magiging resulta. Kahit siya nga mismo, mga mare, sinasabi niya na magandang kulay daw yung napili ko. Paano ba naman kasi, mga mare, tinanong ko din siya nung una kung ano bang kulay yung maganda dito. Kaya ako nga sobrang nahirapan din kasi nga napakadaming available na color dito. 33 ready mix colors lang naman ang mapagpipilian. Bali, itong pintura na to, mga mare, ay water-based lang din pala kaya madali lang din siyang linisin. 100% acrylic, non-toxic at ang nagustuhan ko din talaga dito ay low in odor. Unlike sa iba na sobrang tapang na akala mo ay may pinaglalaban. Charis, walang ganon. So, ito na nga yung kwento natin, mga mare, di ba nga may matapang? Kapag ganon, wag nyo na siyang piliin. Sasakit lang yung ulo nyo, yung katawan nyo, yung lalamunan nyo. Charis! Ano ba yan? Pati lalamunan na. Nung una ako, dapat yung magpipintura dito, kaya lang day off naman ni Daddy, nag-insist siya, kaya siya na lang. Since konti lang naman to, kaya okay lang kahit hindi ko na siya tulungan. So, eto na nga yung totoong kwento talaga dito, mga mare. Dati nga ay pintuan lang to. Itong kinatatayuan kasi ng bahay namin ay dating kusina lang ng mga biyenan ko. Tapos, nung nagsama nga kami ni Daddy ay binukod kami at ito nga yung binigay nila sa amin. Paunti-unti ay pinaparenovate namin tapos nag-a-adjust kami kasi nga may space pa. Nung una, kusina lang to, tapos diretso lang, pero yung kusina, mga mare, sobrang laki. Yung sinasabi kong kusina lang, pero tignan nyo naman yung space. Itong kinatatayuan ng bahay namin, ganito na nga din talaga siya kaluwang. Although nag-adjust kami dito, pero konti lang. Kung mapapansin nyo naman, mga mare, merong malaking salamin dito sa kusina namin. Ito yung pinaka-open niya. Papunta doon sa sala ng mga biyenan ko, tapos yung ginawa namin ay sinarado namin. Alam nyo din ba, mga mare, at dahil nga nag-uumpisa pa lang kami, wala pang gaanong budget. Yung pinangsarado namin dito ay screen lang, tapos nilagyan lang namin ng kortina. Tapos ayun na nga, mga mare, doon na nga din nagsimula na mangutang kami. Kapag maglo-loan, meron kami na ipapagawa. May nakikita naman kaming resulta kahit nangungutang kami, pero hindi ko sinasabing mangutang kayo or mag-loan. Syempre, iba-iba naman din yung diskarte natin sa buhay, yung mindset natin. Pero yung sa amin, sinasabi ko lang kung paano yung naging diskarte namin nung una pa lang kami nagsasama. So next naman, napipinturahan na pala ni Daddy itong kabila. Itong bakal na to, mga mare, ay may kwento din. Kaya kami naglagay ng bakal dyan, gaya nga nung una, meron din siyang semento dun sa taas at nag-renovate din kami dito. Itong kinatatayuan kasi ni Daddy ay pintuan lang din siya, tapos kwarto din ito ng mga bata. Since meron pa nga din kaming space doon sa likod ng bahay, kaya Kinuha namin, in-adjust namin. Kaya itong nakikita nyong space, dating kwarto yan na naging hallway na papunta dun sa kwarto ng mga bata ngayon. Medyo maliit nga lang to, unlike sa unang pininturahan ni Daddy. Hanggang ngayon, mga mare, sobrang kinikilig pa rin ako dito sa nilagay naming pintura. Mabuti na lang talaga at na-discover ko si Davies kasi yung dating ginagamit namin sobrang tapang ng amoy. Tapos sobrang lagkit pa kapag nalagyan ka sa kamay, sobrang hirap tanggalin. At habang naglalagay nga dyan si Daddy, kung makikita nyo naman yung mga bata ay labas-pasok sa kwarto. Hindi din ako masyado nag-worry kasi nga wala din gaanong amoy itong pinturang ginagamit namin. Tapos ayan na nga, mga mare, after almost 1 hour, natapos na nga din si Daddy. At ito nga, ibinalik na nga din ni Daddy itong picture frame ng mga bata. Well, eto na nga yung before na sobrang plain at tingnan nyo naman, sobrang dumi na nga din talaga. And ito naman yung after na sobrang ganda. At saktong-sakto talaga dito sa theme ng bahay namin na Team Kahoy and Team Puti. Sobrang laki talaga ng nagagawa ng pintura, mga mare. Pero syempre, dapat mas magandang quality din yung gamitin. Marirecommend ako sa inyo itong Davies, number 1 talaga to sa akin. No doubt, mapapa I love you Davies ka na lang talaga.